Siseryosohin po natin ang threats sa ating national security. Ang Europa, hindi nila sineryoso at walang naniwala na iti-take over ng Russia yung Ukraine. Noong Korean War, si MacArthur, minamaliit niya na makikialam ang China dito. Hindi ito nangyari. Nakialam. At ang kalaban nga ng mga Pilipino, mas nakararami ang China kesa sa North Koreans. So, itong mga leksyon na to, mga aral na to, nagiging makatotohanan hanggang ngayon. Huwag natin maliitin ito. Di ba ang sinasabi sa ating pambansang awit, di ka pasisiil? Eh kung magsabi tayo na, oy, wala tayong laban, eh, ang laki na ng bansa na yan, kalimutan na lang natin. Ano ba naman yan? Dagat lang yan. Huwag na tayong kumanta ng pambansang awit natin. Huwag na tayong manumpa sa watawat. Kalimutan na natin. Magpasakop na lang tayo. Bagamat pinagpala tayo ng Diyos na hindi tayo nakakita ng digmaan, huwag na nating hayaan ang mga katotohanan sa ngayon ay umovertake sa atin at balang araw paggising natin, hindi na tayo Pilipino kung hindi sinakop na tayo ng ibang mga powers.